Ang pangalan?
Ako si Ramon V. Guico the third
Ng Pangpamiko ang Tiranan na inihalal sa katungkulan bilang
ng Binalonan, Pangasinan, na naihalal sa katungkulan bilang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan.
Pormal nang nanumpa sa ikalawang termino bilang gobernador ng Pangasinan si Ramon V. Guico the third ngayong Lunes, June thirty. Eksaktong alas siyete trenta kaninang umaga nang dumating si Governor Ramon V. Guico the third kasama ang kanyang may bahay na si First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico at mga anak. Kasama rin dito ang kanyang ama na si fifth District Congressman Ramon Monching Guico Junior, inang si Doctor Arlene Guico at ang kanyang kapatid na si Binalonan Mayor Ramon Ronald Guico the fourth. Idinaos ang inaugurasyon at oath-taking sa Sison Auditorium sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. Nanguna sa panunumpa si Presiding Judge Avelina Villegas Rosario ng R T C Branch fourteen F C na sinundan ng formal na pagpirma sa Oath of Office. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni Governor Guico ang mga Pangasinenseng patuloy na nagtitiwala at muling nagluklok sa kanya sa ikalawang termino.
Mga minamahal kong uh, Pangasinense, kakabsat, agagi, tayo po ay nagsama-samang muli sa makasaysayang lugar na ito ng ating mahal na lalawigan, na lalawigan, hindi lamang upang ipagpun-, ipagbunyi ang ating tagumpay, hindi lamang upang aking ipahatid ang taus-puso kong pasasalamat sa lahat ng muling naniwala sa aking kakayahan at sa aking pamamaraan ng pamamahala. Hindi lamang upang ipaalam ang katuparan ng ating mga pangarap at naipangako na mga mahahalaga, pangmatagalan at tiyak na magdadala ng kaunlaran sa ating lalawigan. Hindi lamang po upang ilahad ang ating direksyon sa mga susunod na taon, bagkus upang hikayatin ang bawat isa na makibahagi sa napakalaking trabaho para sa pag-unlad ng ating lalawigan. At higit sa lahat, tulungan niyo po ako ipagpatuloy ang galing ng Pangasinan.
Binigyang diin din ni Guico ang kanyang layuning ipagpatuloy ang mga reformang nasimulan sa unang termino. Kabilang sa mga ito ang pagdadagdag ng mga campus ng Pangasinan Polytechnic College sa mga bayan ng Umingan at Bugallon kung saan libre ang pag-aaral ng mahigit pitong daang kabataang Pangasinense.
Dahil dito, patuloy tayong magsusumikap na palakihin pa ang Pangasinan Polytechnic College upang mas marami po tayong matulungan na kabataan na gusto pong makapagtapos ng kolehiyo sa buong lalawigan ng Pangasinan.
Ito ang katuparan ng aking pangako nung ako'y umupo sa aking unang termino bilang gobernador. Katuparan ng pangarap ng unang batch na mahigit labindalawang daang estudyante at libo-libo pang nagnanais maging marunong at magaling.
Kinilala rin ng Department of Health ang lalawigan dahil sa PhilHealth Konsulta Program sa tulong ng kanilang GuiConsulta Program. Sa ngayon, nasa one point four milyong Pangasinense na ang nakapagparehistro sa PhilHealth Konsulta Program.
And of the two million, am I right, enrolled at na-check up ng PhilHealth Konsulta sa Region one, one point four million patients ang galing sa Pangasinan. So kung susumahin po natin, halos ang pinakamalaking contributor sa PhilHealth Konsulta ay ang probinsya ng Pangasinan. And we did it in such a short span of time. Hindi po natin magagawa yan kung wala po yung Pangasinan Government Unified Incentives for Medical Consultation o yung GuiConsulta.
Sa usapin ng kabuhayan, binigyang diin din ni Governor Guico ang pagpapatuloy ng mga programang nakatuon sa trabaho at livelihood gaya ng suporta sa Micro, Small and Medium Enterprises o M S M Es. Kabilang din dito ang pagpapalakas ng corporate farming at pagtatayo ng bangus breeding and hatchery sa bayan ng Bolinao.
Tuloy-tuloy ang galing ng serbisyo at suporta sa mga M S M Es, magsasaka at mangingisda. Taunang lumalahok ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Manila Fair at International Food Exhibition o I F E X upang mabigyan ng pagkakataon ang mga M S M Es na makilala sa national at international markets. Para naman sa mga mangingisda at sa tulong ng Philippine Rural Development Project o P R D P ng Kagawaran ng Agrikultura, magtatayo tayo, uh, ng Pangasinan Bangus Breeding and Hatchery sa bayan ng Bolinao.
Isinusulong rin ang malalaking infrastructure projects tulad ng Pangasinan Link Expressway o P L E X at mga legacy projects gaya ng reflective pool at interactive fountain na layong palakasin ang turismo sa lalawigan. Panawagan naman ng gobernador sa mga opisyal ng barangay, sangguniang panlalawigan at mga kawani ng pamahalaang panlalawigan na magkaisa para sa patuloy na pag-unlad ng buong Pangasinan.
Samahan po ninyo ako sa layunin, uh, upang ipagpatuloy ang galing ng Pangasinan. Because whatever we have planted, we will take care of them. Aalagaan natin, aabunuhan natin, Uh, at atin pong mas palalakihin at palalaguin. In our first term, we definitely have established the uh, long-term programs and projects of Pangasinan. Now it's time to reassess and uh, strengthen what we have started so that we will finish strong and accomplish as a province of Pangasinan.
Bitbit ang katagang Pangasinan ang galing sa ikalawang termino ni Governor Ramon V. Guico the third, asahan ang pagpapatuloy ng serbisyo publiko na makakapagpabuti sa buhay ng mga Pangasinense. Mula rito sa Lingayen, Pangasinan, Valerie Dismaya, R N G News.